Ay, mga katropa! Maayong adlaw, mga katropa. Dito na kami sa bukid. Maglinis dito. Nag-ano yung mga bata. Pinano namin. Tulong yung si Jhoan naglaba. Ako maya punta ako doon sa bayan. Ang dami damo eh. Ano? Ay pang anuhan. Ay pang linisan. Si Inday. Ayan, kape tayo. Si Inday, andito si Inday. Inday, laro na si Inday. Iyak-iyak na. Yan, bakasyon na ng mga bata, mga katropa. Balik sila January 3 na. Eh, kahapon pa kami dito, kahapon sa hapon. Uwi. Eh, Christmas pa, pagkatapos ng Christmas party nila, uwi kami kahapon. Ito na mga ano, haba ng mga damo. Bermuda namin, na ano na ng mga damo. Tulong na tayo dito saglit kasi masada pa tayo doon. Si Joanna yung mag-video dito.
Yan na po mga katropa, magandang hapon kasi hapon na. Yan, bago ka lang, bago lang, ano pa. Ngayon pang Hello po mga katropa. Yan, hapon na dito sa amin mga katropa. Ngayon lang kami nakatapos sa paglaba kasi dami tayo labahan. Galing sa tapon, dinala namin yung mga hapin sa po, yung mga punda, mga kumot. Din may konti kaming labahan doon, mga damit. Dinala ko dito na lang para maisa yung paglaba ko kasi washing man dito. Din na awa ng Diyos, ngayon lang kami nakatapos sa paglaba. Tapos na kami nagwashing pero hindi pa kami tapos sa pagbanlaw din. Nag ano ako ng mga balde, mga planggana doon sa balon. Inanuhan ko na parang gitimbaan ko ba.
Gitimbaan ko para si John Lloyd na lang ang magbanlaw kasi marunong naman si John Lloyd magbanlaw. Awa man yung bata pag siya pa ang magtimba kasi mataas yung ano sa tubig dito sa balon kasi mainit na naman. Wala nang ulan. Kaya ako ang nagtimba, siya naman ang magbanlaw sa mga labahan natin. Kaya puntahan natin si John Lloyd kasi siya nagbanlaw dun sa balon, yung malapit lang sa bahay nila ni Mama. Kasi si Leon siya nagpunta sa bayan na masada, araw-araw na siya mamasada para may pangkonsumo tayo. Kahit konti lang yung kita sa pagmamasada niya. Kaluoy sa Diyos, makakain naman tayo. Kaya puntahan natin si John Lloyd kasi tingnan natin kung ano, nag ano na siya doon, nagbabanlaw. Ayan, dito si Bibi Jana. Ayan. Yan, dito ang bibi namin. Yan. Hello, Inday. Ano man na? Lubiyan kang mama? Oh, sus. Kasi nagbanlaw si mama dito na. O, nagtimba si mama na. Oh, mama. Ayan, sagot-sagot na siya pag anuhan, pag uusapan. Na? Baloy na no, ilak-iyak na no, kay nagtimba si mama no. Oh, kuno oh. Oh, ano na siya ma na? Hello, yan sa among Inday oy. Na? Na. Hello, yan na. Hello, yan. Iiyak na naman yung bibi namin. Kaya nagtimba si mama, na? Para magbanlaw si Manoy, no? Yan, dami pa tayong ano. Yan, dami pa tayong linisan dito. Di pa tayo tapos. Ayan, oh. Maganda sana mga katropa kung may ano lang tayo, may mawir. Mawiran lang. Kaso wala tayong mawir. Kaya mag ano tayo, magtiyaga tayo sa paguna. Yung yan, ito yung babanlawan ni John Lloyd, yung damit ni Bibi Jan, at tapos ko na na banlawan. Yan, dito ako nagwashing sa likod. Tapos na tayo. Charot. Yan, dito na si John Lloyd. Oh. May talong dito si Mama. Ayan, dito siya. Ari nas planggana noy diri aw baldim green. Naghuman atos planggana ito, maadtos adnas.
Ari na pod.
Mm.
Sunod.
Human na, sakto na. Yan, siya na lang ang magbanlaw mga katropa kasi kanina pa to si Bibi Jana iiyak. Iyak, iyak. Ibalin tayo mong lingkuranan. Ayaw nag-ihuwad tanan. Tasa tagsa ara.
Hello. Hello mga katropa.